Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang umayaw na nga na po ang Golden State Warriors kay Lauri Markkanen. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang magbabalik pa nga na po sa NBA ang dating player ng Los Angeles Lakers. Masyado nga po mga katrops na dihado ang Golden State Warriors sa trade ni Lauri Markkanen sa sobrang dami ng hinihinging kapalit ngayon ng Utah Jazz. Kaya dahil nga po sa paglabas ng ganyang klaseng balita, ay mismong front office na nga po ng Warriors ang nagbulgar na hindi nga po nila bibitawan ang kanilang mga batang players at ang kanilang mga future first round pick. Malaki pa rin nga po ang kanilang paniniwala kay Brandon Podziemski since napakalaki nga po ng potensyal nito na mas gumaling pa sa mga susunod na taon sa NBA. Kaya mukhang wala na nga na pong pakialam ang GSW kung hindi man nga po nila makuha si Lauri Markkanen, basta't mapanatili lamang nila ang kanilang mga batang manlalaro at picks na siyang inaasahang papalit kina Stephen Curry at Draymond Green at magiging future ng kanilang team kapag magretiro ng dalawang ito sa loob ng NBA. Ibig sabihin, tuluyan na nga na pong umatras ang Golden State Warriors sa pagkikipag-trade talk sa Jazz kahit gusto nilang mapalakas ang kanilang lineup ngayong offseason. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang magbabalik pa nga na po sa NBA ang dating player ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops nung nakarang araw na mismong ang ex-Laker na nga po na si Danny Green ang nag-anunsyo sa media na hindi pa nga daw po siya official na nagre-retiro sa NBA at balak para naman nga po niyang bumalik at maglarong muli sa liga sa susunod na season. Alam nga po niya na meron ngang nangyayaring free agency ngayon at ipinapaalam nga po niya sa mga teams na open pa rin nga po ang kanyang telepono para tawagan ito. Ayon pa nga dito mga katrops, wala nga daw po siyang pake kung anumang team ang kumuha sa kanya basta't makabalik siya sa NBA. Bukod rin nga po mga katrops kay Danny Green, ay meron pa nga pong isang ex-Laker ang gustong bumalik ngayon sa loob ng liga at ito nga po ay walang iba kundi si Isaiah Thomas na kasalukuyang nakapag-workout na sa koponan ng Milwaukee Bucks na naghahanap pa rin naman nga po ngayon ng isang backup point guard ni Damian Lillard sa susunod na season. Kung inyo ang matatandaan mga katrops, huli nga pong nakapaglaro si Thomas last season sa koponan ng Phoenix Suns. Sadyang hindi lamang nga po siya dito nabigyan ng sapat na playing time kaya gusto nga po niya ngayon na mapapunta sa isang team na bibigyan siya ng mas maraming minuto sa loob ng court.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.